Hi guys! Nandito kami ngayon sa Asahi Superdry Factory ng beer. Alam niyo yung Asahi, di ba? Actually, dito sa Japan yan. And eto, may tour kami papunta dito. So, nandito kami ngayon to watch the Superdry Factory. Ito-tour guide niya kami mamaya. Actually, hindi kami pwedeng pumasok sa pinaka-factory. Sa paligid lang. So, let's see guys. Ang daming mga commercials. Yung iba, ito yung paborito ng asawa ko. Superdry. Ewan ko kung ano. Sa mga manginginom, siguro masarap yan. Pero for me, na hindi naman umiinom ng alak, hindi ko <laughs> alam kung ano yan. So, actually, para sa mga lalaki lang. Siguro. So, ito. Posing-posing muna tayo. Selfie-selfie. Habang hinihintay yung mga grupo namin. Yan. May art exhibition. Ayan, mga animals na yan gawa sa uh, lata ng Asahi. Ayan. Kita nyo? Galing, di ba? Kinorte nilang animal yung ano, mga. And this is my husband na mahilig sa Superdry. Ayan na.
Hmm?
Madami na kami.
もう行くの？
Kasi group by group ito, hindi pwedeng pa isa-isa. At may entrance fee ang five hundred pesos. Ito ay mga ano ng kan, imbakan.
何それ？
So yan, mula sa taas, yan, makikita namin yung mga malalaking tangke na ginagawang beer. Ayan.
です。
Yan, iniimbak yung mga tapos na bago i-deliver.
ソフトドリ ンクも製造している総合飲料工場なんだぜ。
Ito, uh, actually,
さらに奥へ進ん でいくと、お、このエリアはお 店で飲めるスーパードライができているんだぜ。
puro machine yan, puro machine. Actually, bawal <laughs> magkuha ng video. Pero, alam niyo naman ako, patago lang, patago. Kaya mabilisan. Yan, tapos na.
おお、ものす ごいスピードだ。
Yan, ganyan yung factory sa loob.
こうして毎日たくさんのス ーパード ライが皆 様のもとへと普段はなかな か 近くで見られない実際 の工場の旅はいかがでしたか？
Um, yan, nilagay na sa karton to be delivered. So, ganyan guys. Hindi kami pwedeng lumapit sa loob. Then, to, escalator yan papunta doon. Doon sa loob, diba? Ayan. Napakaluwang, napakalawak. Ang ganda lang ng tatapakan mo, may mga ano, nakakatuwa. Kung tatapakan mo yan, magtatakbo yung mga beer. Ang galing ng pagkagawa nila. Ayan. Yan, yung mga kasamahan namin, kagrupo, in-explain yung kwan. And, ayan. Akyat pa ulit kami seventh floor kasi may free drink daw. Sa seventh floor, painumin kami, pakakainin ng chichirya. Drink all you can. Pero hindi naman ako umiinom, kaya yung juice lang ang ininom ko at sa asawa ko na uminom ng beer. Pero kung ikaw ay nagmamaneho papunta dyan, hindi ka pwede uminom. Checking ka maigi kasi baka mapaano, bawal, bawal. So, yung mga hindi lang magda-drive ang pwedeng uminom. Meron na rin bago ngayon pala yung no alcohol. Pero ang lasa niya ay beer. Ayun ang ininom ko. Masarap din guys. Hindi siya nakakalasing. Para ka na rin uminom. <laughs> Ayan, from the seventh floor. Oh, marami nang bagong labas ngayon. Ayan, naghintay kami ng drink namin.
はい、乾杯。
Ayan, juice lang or juice.
乾杯だっけ。
Ayan, yung ininom ng asawa ko is non-alcohol yan, na beer. Bawal siya uminom kasi siyang driver.
あれやってるの？
Ayan. So, ayan guys, pauwi na kami and thank you for ano, watching. Ang ganda, maganda ang pagkakaano nila.